Good morning mga kasari. Ah, dahil may isang oras pa ako mag-relax-relax dahil wala pa yung alaga ko. Alas otso pa lang ngayon guys. Kaya ang dating ng alaga ko alas nuwebe. Kaya may isang oras pa tayo para mag-relax-relax guys. Ayan. Ay mga kasari, katatapos ko lang kumain. Tapos ah, may mangga kasi akong binili kahapon na dalawang piraso lang. Ayan, ang liit. Ayan, may natirang isa. Kinain ko kagabi yung isa kasi dapat sa anak ko to, ayaw daw niya. Kasi may ano siya, may singaw siya sa ano. Hindi siya makakakain, may singaw siya sa bibig. Kaya ayan, ngayon ko siya kakainin guys. Oh. Habang wala yung apo ko guys, mag-relax-relax muna tayo. Mula kanina alas kwatro mga kasari, ang benta ko pa lang ay four hundred. Pero ano pa rin, salamat pa rin kasi kahit paano eh, may four hundred na akong benta. Mula kanina four A M hanggang ngayong eight A M. Ayan. Tapos, kahapon mga kasari, napabili pala ako sa asawa ko ng itlog. Ngayon ko lang siya i-display. Mahina ngayon ang tindahan ko mga kasari. Minsan, malakas. Minsan ano, may araw talaga na mahina. Mag-ano lang yan, ah, pagpasukan mga kasari, lalakas uli yung aking benta pag ano, pag yung pasukan na uli. Mula nung ano, mula nung nagbakasyon ng mga bata, mahina ang benta ko. Isang, kahapon isang tray, nagpabili ako ng itlog sa asawa ko, isang tray. Tapos nagpabili rin ako ng hotdog. Hindi na nga sana ako bibili ng hotdog mga kasari kasi nga wala, hindi na naman, hindi na nga masyado nag-uutang yung nautang sa akin. Kaya hindi na sana ako bibili. Minsan kasi mga kasari, madaling araw may nabili sa akin ng hotdog ng tagalabasan, pero minsan lang. Minsan lang siya napunta dito. Madalas siyang napunta dito pag yung ano, pag may pasukan, pag may mga pasok yung mga bata. Pero nung isang araw nagpunta siya dito. Tuwing madaling araw nabili yun. Kaya ano, kaya mga kasari, pag yung ano, bak-, tulad ngayon bakasyon, hindi ko binibili yung ano, yung hindi masyadong mabenta kasi nai-stock lang mga kasari, tulad yung mga tinapay. Ayan. Pagpasukan kasi mga kasari, yung mga biskwit ko mabili kasi baon-baon ng mga bata. Nawala yung aking gunting. Saglit lang mga kasari at nawala yung gunting ko dito. Mamaya mga kasari ay ano, ah, maggagala kami ng apo ko kasi rest day nung nanay nung alaga ng bunso ko. Rest day. Kaya mamaya maggagala kami mga kasari. Gagala namin yung mga bata.
Ang size nitong itlog na binibili ko mga kasari ay ano, X L, sampung piso lang benta ko, pero dyan sa labasan, large yung kanila. Yung sampung piso nila ay large. Yung aking binibilhan dito sa ano barangay namin mga kasari ay hindi ko na si-, hindi na ako doon nabili kasi may pwesto na sila. Ah, pag sinabi kong magpa-deliver ako, hindi na ako na-deliveran kasi nga may pwesto sila. Hindi katulad ng dati nagde-deliver sila. Ngayon may nahanap silang pwesto kaya hindi na ako na dadalhan ng itlog pag sinabi ko na bibili ako. Kaya doon na lang ako sa bayan nagpapabili sa asawa ko. Kasi namamasada kasi yung asawa ko mga kasari, ah, ang pwesto nila malapit lang sa may palengke. May katabi sila doon nagtitinda ng itlog. Kaya doon na lang ako sa bayan na bili ng itlog. Nagpapabili ako sa asawa ko. Ayan. Kahapon pa ng tanghali ako naubusan ng itlog. Tapos, nung dumating ito, alas sais ng ano, six P M ito dumating kagabi, ay kahapon, wala naman naghanap ng itlog. Kaya ngayong umaga ko lang siya na-display. Minsan may araw mga kasari na, ah, ang bilis maubos ng aking itlog. May araw naman na dalawang araw walang nabili ng itlog. Ayan. Tapos mga kasari, dahil hindi ko pa naisasabit tong aking mga ano, dahil sa sobrang busy, dahil may alaga nga ako kahapon, yung aking mga chichirya hindi pa nasasabit. Kaya ngayon, bubutasan ko naman ngayon ito. Bubutasan ko muna. Lalagay ko muna itong itlog sa lagayan. Habang wala pa yung alaga ko mga kasari, ah. Bubutasan ko muna ito para maisabit ko na ito. Patayin ko muna yung mic mga kasari kasi may nagpapamusic dito sa labasan namin. Abot dito. Ayan, mga kasari, ah, pinatay na yung music ng aking kapitbahay. Tapos kanina mga kasari, may dumaan na nagtitinda ng uksalik, paminta. Ayan, bumili ako ng dalawang haba. Ayan, thirty-five ang, oh, thirty-five ang isang haba. Tubo ko ay fifteen pesos sa isang ganito. Ayan. Tapos, may naglalako ng toasted siopaw. Ayan, bumili ako ng dalawang piraso. Ayan, dose isa. Pero yung nabili kami ng ganito mga kasari dun sa ano, sa bayan, mas masarap yung nasa bayan. Ito dito lang to sa naglalako dito sa may amin.
Wala pa rin yung apo ko mga kasari. Anong oras na ba? Nakapaghugas-hugas na ako ng pinggan doon. eight fifty-two na. Nakapaghugas-hugas na ako ng pinggan. Nakapagwalis-walis na ako ng konti doon sa, ano, sa lasalahan namin at kusina. Tsaka dito. Parating na yun mga kasari kasi ano na. eight fifty. eight fifty-two na. Kakain muna ako ng tinapay mga kasari. Kakain-kain ko lang ng ano. Kanin kani-kanina lang. Tapos ito naman tinapay. Kaya nataba na uli ako mga kasari. Kasi no, ganito talaga katawan ko bago ako naoperahan mga kasari. Tapos nung bago ako operahan, kasi hindi ako makakain, ano, pumayat talaga ako ng todo. Kahit yung tiyan ko nawala talaga. Lumiit yung tiyan ko, sobrang payat ko. Naoperahan kasi ako sa ano guys, uh, sa bato sa apdo. Hindi ako makakain bago ako operahan, kaya pumayat talaga ako ng todo. Tapos ngayon, ayan, tumaba-taba uli ako. Nung hindi pa ako tumaba uli, ang luwag nito. Ayan, ayan, masikip na uli. Kasi pagkakain ko ng kanin mga kasari, ano, kakain naman ako ng tinapay. Kaya yun, tumaba na uli ako. Mainit mga kasari, maglalagay lang ako ng electric pan. Saglit lang mga kasari. Ay mga kasari, naglagay lang ako ng electric pan ng banas. Mas masarap sa bayan yung siopaw toasted nila. Mas gusto ko yung tinda doon sa may bayan. Hinihintay ko na lang yung apo ko mga kasari. Yung mga dilata ko mga kasari, oh, wala na naman. Yung namili pala ko mga kasari, akala ko, sabi ko sa anak ko, kumuha siya ng miga na sardinas, green at saka red. Hindi niya pala naintindihan yung sabi ko. Buti na lang wala pang naghahanap ng sardinas mga kasari. Wala akong sardinas. Kung mayroon ako, Century, uh, corned beef na Argentina, meatloaf, yun lang. Yung sardinas wala ako. Nabili na pala yung aking ano, yung, ano bang, ano bang, ano yun? Ano bang dilata yun? Nakalimutan ko mga kasari. Ah, maka, mackerel. Maka, mackerel. Nabubula talaga akong bigkasin yung mackerel mga kasari. Na, na, nautang na uli. Nautang na uli yung aking mackerel. Bago naman yun makaulit mga kasari, ng bili ng mackerel eh, nakapamili na uli ako nun. Baka sa ano pa kami makapunta uli ng bayan mga kasari, linggo pa. Kasi hanggang Sabado pa yung alaga ko mga kasari. Masarap kainin to mga kasari pag mainit pa. Kaya habang mainit pa, kinakain ko na yan. Dalawa lang binili ko mga kasari kasi pag nabili talaga ako, apat ng apat. Tapos nasasayang naman mga kasari. O, tulad nito, may natirang isa. O. Kaya dalawa na lang binili ko ngayon. At saka hindi na ako masyado nagkakain ng ganyan ngayon mga kasari kasi nga nakakataba pala ito. Kaya pala tumaba agad ako kasi pagkakain ko ng kanin, kain ako ng tinapay na galing sa bakery. Kaya pala ako tumaba agad kasi kunti lang naman yung kinakain kong kanin pero bakit ako biglang tumaba? Gawa pala nito mga tinapay. Nakakataba.
Kaya kahapon hindi ako kumain, ay kumain ako ng konti kasi gawa ng bumili yung anak ko, ay yung apo ko bumili ng isa, hindi niya inubos. Kaya nakakain ako, pero kahapon talaga ayaw kong bumili ng tinapay na galing sa bakery. Kasi nag-iwas-iwas na nga ako mga kasari kasi biglang taba ko ngayon. Tapos panay inom na naman ako ng may mga lasa na inumin. Eh, di ba nga high blood nga ako mga kasari, kaya ngayon iniiwas-iwasan ko na. Pag ganito kasing tag-init mga kasari, ang hanap mo talaga yung may mga lasang inumin. Natakot kasi ako kahapon mga kasari kasi yung, yung bilas ko, may high, high blood din siya. Ah, bigla siyang hindi makatayo sa higaan, kaya natakot ako kahapon. Kaya tinigilan ko na ang pag-inom ng inumin na may mga lasa. Relax-relax muna tayo mga kasari habang wala pa yung alaga ko. Dahil pag may dyan na yung alaga ko mga kasari, naku, mag, ano, maghahabol na naman ako nito sa ano. Maghahabol naman ako kung saan ang punta niya. Hindi kasi pwedeng mawala yung mata ko sa alaga ko mga kasari kasi malikot siya. Mamaya pupunta siya sa pusa, baka makagat. Kaya ang mata ko talaga eh, hindi ko inaalis sa kanya. Marami kasing pusa dito pakalat-kalat sa may amin mga kasari. Dumami na sila ng dumami. Tatlong taon na yung alaga ko mga kasari, pero alagain pa rin siya. Masyado kasi siyang malikot. Kaya hindi pwedeng wala, nawala, mawala yung mata ko sa kanya. Kaya yung gawain ko maghapon, hindi ko na nagagawa mga kasari. Kahit magkalat yung bahay namin, hinahayaan ko. Basta hindi lang mawala yung mata ko sa kanya. Kasi pag may nangyari, wala ako isasagot mga kasari. Kaya ang mata ko talaga nasa kanya na lang. Iniiwang, hinahayaan ko na lang yung gawaing bahay ko. Ay mga kasari, mamaya uli mga kasari. Abangan nyo yung paggagala namin mamaya mga kasari. Aalis kami mga ano, alas dos siguro ng hapon. Ayan, gagala namin yung mga bata mga kasari. Ayan mga kasari, mamaya uli. Andito na yung alaga ko mga kasari. Sisigaw yan. <laughs> Ha? Ah, sige, sige. Kumain? Andito na yung alaga ko guys. Ah, hi ka muna. Hi. Hmm. Hmm. Ang alaga ko makulit. Gagala tayo mamaya na.
Dada?
Oo, gagala tayo mamaya.
Ano ba yan?
Oo, sasama ka mamaya.
Ano
Ha? Gala tayo? Na? Patingin ng ano mo. Teka lang guys, titingnan ko lang yung, yung kanyang ano, dede na may pigsa kung okay na. Hello guys. Ah, ngayon guys ay paalis kami guys. Gagala kami ng apo ko. Ayun, simple lang yung suot ko guys. T-shirt at saka naka-square pants lang ako.
Ayan. Ayan, ganyan lang ako kung umalis ng bahay guys. Simple lang. Ayan, hinihintay ko na lang yung kasama ko guys kasi nagbihisan pa sila dun sa kabila, bahay ng apo ko. Yung mga kasama ko nandun, nagbibihisan pa sila. Hinihintay ko na lang sila guys. Ako naka-ready na. Ayan, ganyan lang ako kung umalis guys. So, simple lang. Parang nasa bahay lang guys. Ayan. Ayan guys, mamaya, mamaya uli guys. Kasi hinihintay ko pa yung mga kasama ko.
Si Joaquino nagsimula na naman gumulong.
Ayan guys, andito na kami sa ano guys, pasyalan ng mga bata. Kakaunti lang tao guys kasi paano na, pasaran na. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa ang mga bata guys. Lalo na yung alaga ko. Ito alaga to ng bunso ko na anak. Andito kasi, rest day kasi nung nanay niya guys, kaya ayan, namasyal kami. Rest day yung nanay nitong batang ito. Ayan, nagyayakad papunta doon guys. Oh. Nakakatakot naman yung mga maliliit na ano guys, oh, pag hindi mo binantayan yung bata, pwedeng malunok. Lalaro na lang din. <laughs>
Ayun na, dito, tayo.
Sakay mo.
Dali, upo muna, upo muna.